So what's up mga Lodi, no? Dito tayo sa Burgos Rizal, Montalban, ayan. Ayan tayo guys, oh. Oh. So ngayon guys, andito tayo para dagdagan natin yung pantawid ng isang araw nyo. So ngayon guys, ito, andito tayo ngayon, oh. Ayan, nakikita nyo yan guys. Ayan. So ngayon guys, dito na dito tayo maglalapag. Oh, dito tayo maglalapag sa lugar na to. At syempre, dito lang yan. Hanapin nyo na lang dito guys. O, hanapin nyo dito guys ha. Dito ako ilalapag yan. O, kitang-kita nyo naman yan guys. Oh. Oh. Ano pang inaantay nyo mga taga San Mateo Rizal, Montalban Rizal, taga Mali. So, eto na. Ano pang inaantay nyo? Share, comment, and like. At sa makakuha po, pwedeng pa-picture na lang po na nakuha nyo na po para makapaglapag tayo ulit ha. Thank you guys. God bless sa inyo lahat. So sa mga kuha, ito na. Ilalapag na natin dito. Diyan natin ilalapag. Basta dyan, dyan natin ilalapag. So ano pa inaantay nyo? Arat na.